Tricycle ni Papa!
Gagi.
Muntik na kami.
Muntik na.
Si Isaiah.
Nako, yung pasyo. Gagi.
Driver?
Truck.
Tumak. Nasaan yung driver ng truck?
Ang driver ng truck nasaan?
Wala ka preno, kuya?
Wala na preno.
Wala ka naman nadamay na tao. Okay ka lang, okay ka lang. Tay, tay, huwag ka na hayaan sila.
Huwag niyo munang dadamputin. Saan yung driver? Ayan. Boss, anong nangyari?
Okay na, ang haba pa, doon pa ako.
Buti.
Iniwas ko na iniwas
Dapat pinangga mo, dapat pinangga mo na doon.
Iniwas ko na iniwas ko makabangga ng tao eh.
Wala ka namang nadamay na tao.
Ang layo pa lang inanuhan ko. Wala pa pagbulusok.
May nasaktan, sir? Kayo ang driver? Bakit ano, nawala ng brake? Pati sasakyan ng gusto, oh, dali.
Wala tayong magagawa. Yung akin, oh, ipit na ipit to. Buti walang taong nadamay.
Awa ng Diyos, awa ng Diyos. Awa ng Diyos.
May pahinante ka, boss. Okay lang. Gagi. Sa lipot.
Ang dami tuloy mapa, madami tuloy
Hindi, iniwas ko nga sa tao, sir, talaga eh. Mula pa doon kanina.
Wala na, wala kami.
Wala na.
Walang preno.
At dito lang
Swerte.
Sir, eh.
Bumisina ka ng bumisina.
Wala na, di na mabubusina. Kasi akin ang buhay niyan.
Kuya, yung pick up ko, tsaka yung owner ko. Hindi kayo makakausap nung wala kang tama dyan.
Boss, safety muna kayo na tayo. Baka mamaya meron dyang mainit. Dito tayo sa ano, kabu kahabaan ng Mabuhay Lane sa Carmona, Cavite. Madaming nadamay na sasakyan. Buti walang taong na disgrasya. Grabe, nadali yung pasyo. Siya yung driver, tsaka yung ano, yung pahinante. Ito yung sasakyan natin, guys. Bagong-bago na durog. one, two, three, four, five, six. Ha, ano, mga walong sasakyan yung nadali ng truck na to. Pasalamat tayo, guys, walang ano, walang nadamay na tao.
Buti nga, wala nadamay na tao.
Opo.
Buti, nag-uwian na eh.
Gulat ako eh. Ang layo po nung grahe ko, oh. Nandoon sa parada ng tricycle. Nakaabot dyan.
Yung, ito yung motor niyo?
Opo, yung pasyo.
Putak yan.
Bago pa naman po yan, boss.
Durog yung tricycle ko rin. Buti, yung last kawawa to, yung sa inyo.
Kawawa po yung pasyo.